Matapos kalampagin ni Senator Risa Hontiveros ang liderato ng Senado kaugnay sa issue ni Pastor Quiboloy, tila naging mabilis pa sa alas kwatro ang naging response ni Senate President Migz Zubiri sa senadora. Sa detalye, may ulat dyan si Raymond Tinaza.
Tiniyak ni Senate President Juan Miguel Migz Zubiri na lalagda nito ang subpoena para kay Pastor Apollo Quiboloy ng Kingdom of Jesus Christ na inakusahan ng sexual abuses at human trafficking. Makitang kahapon, sinabi ni Senator Risa Hontiveros, chairperson ng komite nagsagawa ng investigasyon, Pebrero sais pa ang kanyang sulat kay Zubiri, pero hanggang sa ngayon hindi pa nilagdaan ang subpoena na isang ministerial function. Ayaw naman daw nitong mangintriga at bahala na si Zubiri na magpaliwanag ng dahilan ng delay sa subpoena. Sa pahayag nga ni Zubiri ngayong araw na naging abala lamang siya at ng kanyang tanggapan nitong nagdaang mga linggo sa mga pag-atake sa Senado at ingay dahil sa People's Initiative. Pero nasabihan na daw siya ng kanyang staff na nakahanda na ang subpoena kay Quiboloy at naghihintay na lamang ng kanyang pirma. Nasa Visayas lamang daw siya ngayon para sa ilang engagement at kanyang lagdaan ang subpoena pagbalik sa Metro Manila. Sa oras na may subpoena na, maobliga na si Quiboloy na dumalo sa pagdinig at kung hindi, ay maaari na siyang arestuhin at bitbitin para dalhin sa Senado. Hihintayin naman daw ni Hontiveros na mapirmahan nga ni Zubiri ang subpoena bago magbigay ng kanyang reaksyon. Itinakda sa darating na Lunes ang susunod na pagdinig kay Quiboloy. Ako si Raymond Tinaza para sa Kwentong Politiko.